Ang hirap pa na mumakbang sa timbang mo na yan. <laughs> Mukhang malutong to, malutong oh.
Yes, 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 mga katotot.
Ano yung tatawag ko sa'yo? Winnie o Tweety?
Winnie na lang.
Winnie, no? Ano, Winnie the Pooh. Eh, totot kanina. Sumuko siya sa akin.
Ah, dali na.
Kasi kilala niya ako, matagal niya na ako kilala. So sa akin siya sumuko, meron siyang warrant sa madaling salita. Nung pinagsuot ko siya ng yellow na ano, na t-shirt para picturean. Halos hindi magkasya kasi medium lang. <laughs> Medium lang. Medium lang.
Nagkasya naman.
Nagkasya pero halos muntik mawala yung leeg mo.
Kasi meron akong damit din.
Ah, gusto mo pa maghubad talaga. Gusto mo talaga maumay kami.
Grabe, maumay talaga.
Ba't ka sa akin sumuko? Di ba pumunta ako sa inyo kahapon? Maliban sa kakilala mo ko at napakagwapo ko.
Hindi, yun talaga hinihintay ko. Kasi galing na ako ng Makati nung time na nahuli yung kasama ko.
Ay, hinintay mo lang.
Tapos nung nagpunta ako ng Makati, ang sabi hindi daw doon bababa yung ano ko dito lang sa address ko.
Kasi hintay mo.
Inantay ko. Kaya nung nalaman ko, tsaka ako inasikaso.
Inantay mo lang, inantay. Saka hintay mo, nagmahal ka. Nasaktan.
Tumaba.
Kumain, tumaba. Yan ano, hindi ka pa na ano.
Kaya yun yung dahilan kung bakit ako pumunta.
Ah. Pagkatapos mo kumain, tumaba. Kulang pa, nag-dessert, nagpuyat.
Nagpuyat. Nagpuyat, nag-dessert.
<laughs> Ba't ka nagpupuyat? Nag-islat yan, natalo. <laughs> Lumobo. Yan mga totot, si ano yan, si Winnie. Hindi ko na babanggitin ito itong pangalan niya. Apelido niya, Pooh. <laughs> Yung mga katotot ha. Kusa siyang pumunta rito. Ang usapan na, dapat nga kagabi pa, no? Kagabi. Kasi may trabaho po siya kagabi. Sabi ko, na tomorrow morning na lang para sakto dire-diretso. Ay, magbe-birthday na pala siya. October 12! Happy birthday to you!
Ayan o.
<coughs> Inubuta.
Nasamid pa to sa
Nasamid tuloy ako, mga totot. Yan, mga totot. Batiin nyo happy birthday, ha. Eh, katotot natin, katotot Rema. Hindi siya, ano, sabi niya, wag lang daw makikita yung ano, yung mukha niya. Okay lang yung bilbil. <laughs> Pinicture namin siya. Di ba, yung mugshot niya, nakadilaw siya. Ang lumabas yung picture ni Winnie the Pooh. <laughs>
Wala, grabe si Sir.
Eh, ipapakita ko sa inyo, papakita ko sa inyo, ha? Ha? Mga totot, ha? See you later, alligator. Nakyutan siya. <laughs> Ang cute-cute mo kasi. <laughs> Oh? Ano ka ba? Ilang kilo nga ano?
Hindi ko alam ngayon. Kasi nung nahuli ako, payat talaga ako.
Hindi mo alam? Mukhang mahal yan. Mukhang mahal kapag nabenta. <laughs> Ay, mga 130 kilos, no?
Wala naman.
Mukhang malutong to, malutong, oh.
<laughs> Ang ano, mahirap pa doon, pinaalis pa niya muna kami, sabay tinawag niya kami.
Oo.
Diba?
Mayroon nakapaglakad ka na ng tatlong hakbang, no? Ang hirap, ang hirap pa na mumakbang sa timbang mo na yan.
Hindi, siguro paano kami. Papasok na kami.
Okay lang sana kung nakatayo kayo, hinuli kayo eh. Kaso nakahakbang ka ng tatlo, eh, ang bigat ng hakbang, di ba? Eh,
Grabe talaga siya.
Parang umaalag. <laughs> O, di ba? Grabe.
Grabe, hindi gano'n.
Ano? Hindi ganon. Ah, masama ang loob mo kasi pinaalis ka na.
Payat ako Oo, saka kami tinikitan.
Tsaka tinikitan. Akala ko masama ang loob mo kasi nakatatlong hakbang ka na eh, nabigatan ka sa katawan mo.
Hindi.
Tapos yun. <laughs> Eh, katotot ha.
<laughs>
O, kayo naman, huwag kayo mag-yosi sa mga bawal magyosihan ha. Kaya ano, kung may makita man kayo nag-yosi ng iba, yung make sure na talagang designated smoking area yon para hindi kayo magkakaproblema katulad niya. Ha? Pero ngayon wala na siya problema, mukhang masaya na siya eh. Wala pang tulog yan. Ayan ang nagagawa talaga ng puyat.
Du-duty pa.
Puyat, pag-ibig, yan.
<laughs>
Nagagawa. <laughs> Oo. Kasama, kasama. Okay na.